Yo, nagpahakot pasakay tayo dyan sa Cabanatuan at nakita nyo naman may magandang mga sasakyan dyan. At saka syempre dinala namin itong mga gulong na ito para doon sa ibigay doon sa kanilang kamag-anak doon. At may nakuha rin kami mga gulong dyan na una ay ayaw ibigay. Kaya kami nasiraan ng gulong. Pero kahit papano naman, eh binigyan din kami ng dalawang gulong. At saka ito nga meron kaming hinakutan pa nung pauwi na. Auction naman yung pinagkuhanan namin ng ganyan. Bali dalawang hakot ang nangyari ngayon sa ating mga araw. At saka syempre umpisa natin ito sa maagang maagang biyahe. 5 AM po lang pumunta na ako dyan sa Guiguinto. At saka syempre isang mabilisan lang din yan. Sinundo lang nga natin yung mga gulong doon sa Guiguinto. At yan, nasa San Miguel na halos tayo. At napakabilis lang ng biyahe namin dyan. Kala nga namin kukuhanin namin ng 2 oras yung Cabanatuan. Pero nung pumutok na yung araw, medyo naging traffic-traffic na ng konti. Pero napakasarap magbiyahe talaga pag papuntang north kasi hindi ganun ka-traffic, hindi rin ganun kapangit ang daan. Pero pag papuntang Meycauayan, Valenzuela, ganyan, medyo traffic-traffic na. At saka syempre, yung init ng panahon. Pero pag papuntang north niya, ganyan, Cabanatuan, Gabaldon, napakasarap ng biyahe dyan. Meron lang syempre mga ilan ilang lugar na hindi maiiwasan na may lubak-lubak. At ito syempre nandito na tayo sa Gapan. Syempre shoutout sa mga kamag-anak ko dyan. Dyan yung mga lahi namin sa mga Santa Maria. Ayan. Tsaka syempre na yung pinakagapan at pinatuturo natin yung parang Peñaranda, parang ganun. Minalungao pala yon sa kanan. At dito sa kaliwa yung San Isidro Alwanga. Tapos madadaanan namin doon yung San Leonardo. Syempre yung kaibigan natin naman na si Joy Ann. Shoutout sa mga taga Music Wizard dyan. Dyan yung pinaka main nila sa Gapan, ang Music Wizard. At saka syempre ito nga yung lugar ng tropa natin, si Joy Ann Linsangan yan, sa may kanan na yan. Tapos nga isang diretsong isang mabilis ang biyahe tayo dyan dahil medyo umiinit-init na dahil kahit papano eh nalilate-late na rin tayo ng konti. At napakadami nating naka-schedule na hakot ngayong araw. At ang usapan namin yung isa parang mga 4, tapos yung isa 7 PM. Pero ayun nga, nagkaroon ng mga konting conflict, mamaya na lang ko ikukwento. At ito syempre malapit na rin tayo ron sa pagkukuhanan natin. Basta Gapan, Cabanatuan siya. Dapat yan dire-diretso na yan. Kadiretsohan daw ng Cabanatuan niya. Pero dito kami kumanan. Nag-bypass kami para ron sa pupuntahan namin. At meron din pinakadaan dito papunta naman sa Gabaldon at saka sa ano ba yun? Nakakalimutan ko na, hamon na. At saka ito nga, maganda-ganda yung daan kaya binidyo natin. At saka meron din kami siyempre madadaanan dyan mga hindi kagandahang daan. Kaya binidyo na rin natin para sa mga motorista. At saka yan, Camp Militar da, basta may ganyan, hamon na, di ko nakalimutan ko. At saka ito nga yung sinasabi ko na medyo hindi kagandahang daan dyan na madadaanan nyo pagpapunta kayong Gabaldon. At saka ito, balik na naman tayo sa magandang daan at ito yung tuloy-tuloy na na may kagandahan daan at papunta na tayo ron sa ating pagkukuhanan. Malapit na halos tayo ron sa pagkukuhanan natin. At napakasarap din ng pinakain sa atin doon. Kaso hindi na natin na video dahil nga may kukunin lang tayo dyan. Pero pagdating nga namin dyan, bago namin akyat yung mga bagay-bagay na kukunin namin dyan, eh ito, binidyo muna natin yung mga nakalagak na mga sasakyan. No? Napakaganda ng jeepney nito, napakaangas na ito pag ito yung sinasakyan mo out. Ito nga, pumunta na kami ron sa halos malapit sa kabayanan ng ano tawag doon, ng Cabanatuan. Yan, dinala natin yung mga gulong na yan doon niya sa tropa nila o kaibigan nila na mga namimili ng mga used na gulong. At dapat bibili rin ako dyan ng gulong, pero wala nga nung kasize nun sa akin. Pero ang nangyari nga, nasiraan kami ron sa daan na pauwi na kami. Ang nangyari, bumalik pa kami dyan, meron pala sila na parang used na. Tsaka yan, nakakain na nga kami, nagpalit na kami. At ito na, nasira na kami. Hindi ko na na-video yung nasiraan kami. At ito nga, binigyan na tayo ng dalawang gulong. Kaya napakalaking blessing din sa atin. Iniisip ko nga, baka ako pag babayaran ko itong dalawang gulong, kunyari 1,000 isa o 800 na lang, yung kikitain ko, kako talo na tayo. Pero sabi ko, okay na rin kahit papaano, nakapamasyal na tayo, na palitan pa kako yung gulong natin. Pero ang kagandahan niya ron, halos hindi na sa atin pinabayaran yung dalawang gulong dahil nga parang kasosyo nila yung mga vulcanizing doon. Kaya blessing din sa atin yan. At ito mga pauwi na kami, isang mabilis ang uwian to dahil may hinahabol ako. Parang 1 hour din kami nag-intay doon sa pagpapavulcanize namin kasi nga na-delay kami ng 1 hour. Dapat mga 3:30 nandito o 2:30 nandito na kami sa Baliwag. Pero at doon sa Guiguinto natin dadalhin yung mga gamit na kinuha namin, ng mga used o mga scrap ng gamit ng sasakyan nila na na-imbak doon, eh parang inano na nila, ibebenta ng parang pabakal-bakal na lang. Dahil nga syempre gumastos din sila sa akin sa pagbabayad dyan sa pagdadala ng gulong dito sa Cabanatuan. Ay syempre kahit papaano pag binenta nila yung mga ganon, parang bawi na lang din sila. At saka ito nga, isang mabilis ang biyahe at mamaya makikita nyo, nandito na tayo sa San Miguel. Yan, nasa San Miguel na tayo. Medyo ayan ang kinatatakutan ko lugar dahil traffic yan. Nagpunta kami nila paring Bena, pero buti na lang hindi masyadong traffic. At ito, syempre dito tayo sa Baliwag medyo mata-traffic na konti. At yan ang pinakamahirap na mangyari pag yung Pag hindi mo gamay yung manual na sasakyan dahil paakyat yan at medyo medyo nakakatakot yan pag wala kang handbrake. At ito na nga, syempre magbababa na kayo ng isang mabilisang babaan, pero napakabigat yan at nakakatakot ibaba yung mga binababa namin dahil nga baka mabaksakan yung paa mo. Pero mga ganito, buti na lang syempre yung si Tito ay magaling sa diskarte sa ganyan. At saka syempre buti na lang meron kaming isang katuwang na taga-Baliwag. JC parang gano'n ang pangalan niya, pero shoutout diyan dahil nakasama nga natin magbuhat-buhat dyan. At ang diskarte dapat namin yan, pagka uwi ko dyan, eh kinausap nga ako ni Kiko, sabi niya, may pakukuha sa akin na dahil nasa ano nga siya, nasa auction nga siya. Pero sabi ko, pre, hindi ako pwedeng yun dahil nga meron pa akong naka-next na paghahakutan. Pero ang nangyari nga nun, eh nung tapos na akong magbaba ng ganyan, chinat ko yung client natin na ganito ganyan, na ma'am, papunta na po ako, malapit na po ako sa inyo kasi halos ano lang din naman yon. Guiguinto, eh nasa parang Plaridel na rin ako, parang Santa Rita na rin ako, Plaridel, Santa Rita, ganyan. Eh di, ang nangyari, pag hinihintay ko ng ano, ito ang reply niya. Sabi niya, nag-message daw sa kanya yung mama niya na ano tawag doon? Na-cancel na raw po. Tapos tinanong ko ang mama niya, sabi ng mama niya naman, wala daw alam yung mama niya. Di yan nangyari, di parang okay ka ako siguro, hindi ano. Pero okay naman din yun kahit papaano. Pero iniiwasan niya natin dito kasi minsan may mga kausap niya din ako na kagaya ng isang ito na nagpapa-schedule. Minsan nadidelay yung pagbibigay natin ng schedule sa kanila kasi nga meron pa tayo una nakakausap. Pero kung una pa man na ano, dapat ito na una kong client na hindi natin natanggihan. At saka syempre, dahil nga na-cancel yun, sabi ko kausapin ko na lang ulit si Kiko na, oh pre, eh nag-cancel na yung client natin. Sige, ikaw na lang pupunta ako dyan. At blessing in disguise din, marami rin naman ako naiuwi dahil kay paring Kiko. Ang problema nga lang doon, syempre, natitempt din tayo na bilhin o napagastos sa mga hindi natin ine-expect.
Barbie.
Pero yun, yung mga binigay naman sa atin ni paring Kiko, napakagandang bagay at mapapakinabangan ko rin talaga sa lights and sounds.
Basta.
Basta makikita nyo sa dulo nito. At yan nga pala, syempre yung tropa natin na matagal na matagal na nating tropa tungkol sa mga pagninegosyo at paggaganyan din, eh sana masuportahan din natin, magkakaroon sila ng pinaka parang ukay-ukay auction dyan sa may
Wala, naka-vlog yun. Tama.
Alaga ka ng lamok, pre, ito.
Villa Olores sa may dating KM36 dyan sa Guiguinto.
Pag mag-aalaga ka ng lamok.
Malapit lang yan sa LTO at marami sa mga makikita nyong i-display dyan. At sa mga tropa natin taga Guiguinto at hindi mga taga Guiguinto, napakamura magbenta yan, solid yan. At hindi talaga pantaga. Parang ukay-ukay lang na mabenta lang, parang ganun. Pero quality at napakaganda, lalo ng mga bag. Pag napuntahan nyo yung store niya, yung physical store niya, eh talagang masusulit kayo at mapapabili kayo. Maraming mga laruan, maraming mga bag-bag, maraming mga frame-frame, maraming mga accessories o mga ayun nga, mga cars na and toys na pwedeng collection. At ito nga yung isa na kasama niya, JC o JV, gano'n. Basta hamon na, taga-Baliwag din yan at tropa niya yun at halos kamag-anakan na rin daw niya yung mga tropa ko rin sa Makinabang. At ito, magbababa na kami isang mabilis dyan. At saka syempre pagkababa namin yung pinakain na kami at hindi ko na na-video yun. Pero syempre maraming maraming salamat kay Tito at saka kay paring Kiko na naging blessing din sa akin yung araw nito. Kahit na may na-cancel tayong hakot at medyo pagod, pagod dahil sa malayo at naging dalawang ano eh, kahit papaano naman eh natuwa rin naman ako sa kahit papaano nga eh mga naiuwi natin dahil may nakapag-uwi rin ako ng dalawang plot. At saka ito nga yung mga box.
Yun, meron tayong mga nakuha o bigay ni paring Francis yan. Yung mga parang lalagyan natin ng mga extension wire. Kailangan na kailangan natin to para sa mga event. Nakita nyo naman yung mga box-box natin. Luma na. Ito. Solid na parang iyero siya. Yan. Pwede na rin, safe na safe kahit papaano. Wala lang nga siyang lock na ano, pero may mga takip siya. Yan. No, sa mga tropa natin dyan, coming soon yung auction na physical store ni paring Kiko dyan sa Francis, dyan sa may Guiguinto, malapit lang sa LTO. Popost ko din yan. Check nyo lang din.
Yon, muli maraming maraming salamat kay Tito Winnie at saka syempre kay paring Francis sa pagkuha sa atin sa pagpapahakot syempre ng mga items na nakuha niya. At ito nga yung mga box na pinaglalagyan natin ng extension. Pag uwi natin sa bahay, syempre nilagyan-lagyan na natin para kahit papano makita na useful talaga yung naiuwi natin at naibili natin ng murang-mura kay paring Kiko. Yun lang, salamat. Sumainyo kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng auction gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin niyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.